Hi guys! So for today's vlog, palagi nga kaming nasa handaan at punong-puno ng aming mga apdo ng lamang loob ng karne. <laughs> Ngayon, may nag-request pong followers from South Korea. Magmukbang daw kami ng...
Luluhod na nga.
Anong tawag dito, be?
Hindi ko na kaya eh.
Prutas.
Prutas!
Ah,
Vegetable daw. Diyos ko. Tagal lang hindi nakakakain ng karne.
Vegetable!
Nalimutan na.
Hindi ko na alam ang tawag.
Thank you so much from
Thank you from South
Thank you so
Korea.
Korea.
much! Pwede nang kumain?
Pwede na yan. Pwede na, pwede na. Ito, ano?
Bukas pa daw.
Pwede na, kanina ka pa ngumutab ng ngumutab.
Aray. Laang.
Guys, first time ko lang kumain ng grape. Sa tunay na buhay. <laughs> At laging dinuguan, menudo, kaldereta.
Ito favorite ko eh. Apple.
Mangga, mangga, mangga.
Try ko nga tong apple. Ang sarap niya.
Mangga.
Wow, alamang.
Nakain ka ba ng alamang?
Hindi.
Are, ang pinisil na lemon sa aking lalamunan hanggang ngayon ang asim eh.
Baka matuluan ang alamang mo ha.
Garto na lang kami guys kasi buti pa si call center, masarap ang upo.
Tumulong kasi kulot naman.
Kaya nga, ano ang upo ng hat na yan?
So ako naman ang magsasabong.
Bebe, tikman mo rin.
Kayong mangga.
Mangga.
Mamaya, wait lang.
Emmanuel, mahilig din sa mangga.
Mamaya.
Aray.
Maglalasang alamang.
Hindi ako nakain ng alamang.
Sarap.
Ba't kaya mahilig magsubo?
Eh.
Ay, subo-subo nga niya. <laughs> Tikman natin ang pinya kung matamis. Tikman na natin. Patan nga.
Are, are, alamang. Are muna.
Ayun gusto ko.
I want, ano, duhat.
Hindi iyan duhat.
Hindi ha.
Hindi ka. Huh? Umupo kayo, kaya nga nagganari para rinig. Abnormal talaga eh.
Ang sakit na nga ng tuhod ko.
Pagluluhod naman sa bayag.
March, matuhod nga sa'yo.
Eto ah, chinilas oh.
Kaya nga. Our Father.
Ano ba? Uy, ano nangyayari kay Kulot?
Hoy, ano ba nangyayari sa'yo?
Kulot, ano ganyan?
Ano ka? Ano May sanib ata.
Sanay na sanay sa karne eh.
Guys, titikman natin itong
<laughs>
Kainin nyo yan!
orange.
Hindi nga ako nakain ng...
Yung pineapple. <laughs> Yung pinya guys, lasang Del Monte.
Ah, yung pineapple. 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 Yak, bulok, di.
Ang sarap.
Pakain nyo sa isda. <laughs>
Safe ba ito kainin lahat ng sabay-sabay?
Masarap pala isawsaw sa ano, sa alamang.
Ano?
Ano? Tulo alaman sa mukha ko eh.
Pinya? Pinya?
Sarap.
Kaya mo kumain pa man din.
Yummy.
Ngasim kasi.
Ano ga?
Emmanuel, pag walang mangga, hanap ng hanap. Pag may mangga sa harap, ayaw kumain, lumamon.
Tama lang. Tama ka lang itong mga kinakain natin. Sabay-sabay.
Tama ito. Tama. Hindi ko lang alam kung tama ang sabay-sabay, pero tama naman kumakain tayo ng prutas.
Hindi, bukas ipurorot. <laughs> Ipurorot bukas. <laughs> At lahok-lahok.
Ang sakit na ng tuhod ko.
Akin din.
Ngalay na.
Diyos ko, pag luluhod naman sa bayag, ang gagaling. Ano nasasaktan?
Uy, aring apple, kainin nyo.
Bakit yun?
<laughs>
<laughs>
Eh, palalok mo pati balat.
Ano muna natin? Ayoko na nga. Napisa na, ikakatulak ang tangang hayop nito. <laughs> Pagtuon ko, pisa. Huwag naman ka papahiran. Ano eh.
<laughs> Mangga plus saging.
<laughs> Ano ang gusto ko?
Taihin.
Are, ang gusto ko.
Ang sarap pa sa alamang, be.
Yayamanin. Anong ubas?
Ito.
Dapat meron kayong tequila pag kakain ko nito.
Hindi tayo Toni Fowler.
Ha?
Hindi tayo si Tony.
Oh. Tequila!
Ba't aray ubas na aray parang dugyot na.
Mm.
Pakain sa isda.
Aray ko, bebe, nabaon. Yun.
Ano kaya hype na yan?
Kita kita.
Tumulo na tumulo ng lemon.
Kita kita kaya doon ako nakatingin.
<laughs> Kaya wala ka masi doon.
Kita kita.
Kaya pala hindi nagsusubuan. Nakamasay doon sa cameraman.
Kanina, pati si Ate Doris ng kamay.
Matamis?
Ayun na isa.
Ang sarap ng santol. Lasang minudo.
Mm.
<laughs> Karne pa din.
<laughs>
Ngayon lang kayo nakakita guys ng mukbang na nakatayo. <laughs> Bakit ka naman nakatala? Ito ang mukbang na lahat ng maririnig nyo ay bash.
Uy, tama na. Kakain na din siya. Uy, tama na.
Yun ang camera.
Ay, ito pala.
<laughs> Time lapse yun.
<laughs> Ang dami kasi.
<laughs> Guys, set down camera sa baba. Nalilito na kami kung saan titingin. Sabi ni Darius.
Puro pambabato lang ang naririnig guys.
Hindi nagsasalita. <laughs> Ng camera.
<laughs>
<laughs>
Magaling din eh.
Meron nga din dito eh.
Tinira namin guys sa mga matatanda.
Matapos mo sulsupain sa akin mo iaara.
Guys, si Manuel, pag walang mangga, hanap ng hanap, nagnanakaw kung saan saang bakod.
Hanap ng hanap.
Ngayon may mangga sa harap, ayaw naman lamutakin.
Wait nga.
Kulang pa sa inyo.
Tawa.
<laughs>
Ganda!
<laughs> Ano, gumanti ang isang ape. <laughs>
<laughs>
Guys, yung mga lipstick ni Kani. Guys, bumawi lang ako guys ha, kasi ginanyan ako kanina, wala sa camera.
Ay, bakla.
Asim!
Sarap.
Ang asim nga.
Sinisikmura na ako, guys.
Ayoko na nga din. Ina-acid na ako.
<laughs>
Paano hindi mga sanay sa prutas ba? <laughs> Bago may pagmukbang. <laughs> Akala mo tapos na. <laughs>
Bigyan niyo ako ng lemon.
Wala na.
Ito. <laughs>
Pinya na lang.
Tama na, ang sakit na ng tiyan ko.
Laman na.
Ah, ngayon, oh, tama na. <laughs> Tapos nunudukduk mo ako ng lemon sa nguso.
Ay, may ganito pa nga pala.
Naasim?
Larga, pwede ka rin may buhangin. Tumuha nga mo.
Huwag naman, Mars.
Wow! <laughs> Yung mga makaawa mo, parang wala ka nagawang masama sa akin, ah.
Ay, masabi niya, tama naman, Mark.
Akala mo siya pa yung naargabyado eh.
Hindi. Sabi